A day in my life as ulirang asawang mapagpanggap, mga langga. Ito na naman ako, hindi lang ako magaling maggawa ng kwento. Mapag-imbento ako ng kwento, pero mapag-imbento din ako ng ulam, mga langga. Kaya heto, nag-iimbento tayo, nagigisa lang ako ng sibuyas. Antayin lang natin mag-translucent at isunod na natin ang ating garlic. Antayin natin mag-aroma at kung pwede na, isunod na rin natin ang ating mga kamatis. Ang ating kamatis ngayon ay hinog na hinog. Takpan lang natin para lumambot ang ating mga kamatis. Ay, ang hirap talaga magpanggap. Kaya kayo mga langga, ipakita nyo ang true colors nyo. Kung dragon kayo, dragon kayo. Para makakanta naman niya ang mga asawa nyo ng
I see your true colors. That's why I love you.
Cherries! Pero stay focused pa rin tayong langga. In character tayo, kaya mapagpanggap tayo, panindigan natin. Naigisa na nating maigi ang ating manok. Nag-add na tayo ng konting asin, konting paminta, at konting mantika dahil natuyuan. Paunti-unti lang kung kailangan. Pagkatapos, isunod na natin ang ating mga patatas. At dapat, bite size lang po ang hiwa ng ating mga patatas. Pwede ka rin mag-add ng carrots kung gusto mo. Takpan lang natin para maluto ang ating mga patatas. Naglagay pala ako dito ng konting tubig para hindi po matuyuan at from time to time, haluin po natin. Antayin lang nating maluto ang ating mga patatas at pwede na tayong mag-proceed sa mga iba pa nating mga sangkap gaya ng oyster sauce at naglagay din ako ng konting alamang. Yes, naglagay ako ng alamang, hindi alam ni Arabo yan. Pero para mawala yung amoy, maglagay po ako ng lemon. Yan po ang mga sekreto natin ha. Atin-atin lang yun. Alam nyo ba mga langga, pag nakita yan ni Arabo, tsak, magagalit at hindi kakain yan. Pero pag naluto na yan tapos wala siyang naamoy, ay hindi na po niya alam yon. Kaya kung may binabalak akong mga kakaibang luto at kababalaghan, ay pinapalayas ko siya. Pero pag normal naman, dapat nakatingin po siya or siniseminar ko siya para matuto siya sa ating mga lutuin at mga gawaing bahay. Ganyan po ang pagturo ng mga afam. Hindi po dinidiyos ang mga afam o hindi po ginawang Panginoon ang mga afam. Ang asawa po, kahit afam or hindi, ay katuwang po yan sa buhay. Para lalong sumarap, maglagay po tayo ng coconut cream pero optional lamang po yan. Pwede kayo mag-add ng cooking cream. Tapos kung anong klaseng panimpla ang gusto ninyo ayon sa panlasa ninyo, yun po ang gagawin ninyo. Tapos isi-simmer lang natin. Dapat hindi po siya tuyo, hindi rin po siya masabaw, yung tamang-tama lang po. Pero sa nasabi ko na nga, depende po yan sa inyo. I-adjust ninyo ayon sa mga gusto nyo. Nag-add din ako ng black beans pero optional lamang. Pero kung may gusto kayo, i-add ninyo. Tapos para may sipa, maglagay tayo ng sili. Pero naman kung may kakain na bagets, huwag na kayo magsili. Maawa naman kayo sa mga bagets. Kunting halo pa, ready na po ang iniimbento nating ulam. Mga langga, pasuggest naman kung anong gusto ninyong itawag sa ulam na ito. Good for four servings ito dahil may bisita kami kaya may extra two. Maraming salamat. Please subscribe!